Bangs is life. Good morning, good morning! Good morning, guys! Nandito kami ngayon sa Kabangaran. Yan, maganda rin ang view dito, guys.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Yan, dumaan kami dito kukuha ng kangkong. Magsisinigang kami ni Papa. Tingnan natin. Ganda ng gabi niya, oh. Pauwi na kami, guys. Bumili lang ako ng ano, kangkong, okra, kamatis, luya, at saka ano, talong. <laughs> Hello, hello mga baby. Love, love, love. Atus, atus, na-miss kami. Na-miss niyo si Mama? Hmm? Oh, wag na lalabas. Dito na tayo. Opo. Opo. <laughs> Ay, chicken? <laughs> Naghahanap kayo ng chicken? Oh, halika na, halika na, halika na. Halika na dito. Ang init, guys. <laughs> Init na naman narinig ninyo sa akin. Bumili kami ng kangkong kasi magsisigang nga kami. Ayan. Medyo hindi na maganda yung kangkong pero mas okay kaysa dun sa ano, sa repolyo. Repolyo kasi niya, ano na talaga, pasira na. Ito naman, lanta. Pero okay lang kasi tanghali na. Mag-aalas 12 na, guys. Alas 12, 11:43. Mag-aalas 12 na nga. Mahirap i-digest ito eh. Nasubukan ko na itong kangkong. Kaya sa gabi, hindi na ako kumakain nito. Sa araw lang ako kumakain.
Tapos bumili din ako ng ano, yung okra. Maliliit, ilalagay ko para meron siyang kasamang gulay. Kung may sitaw sana eh, saka yung ano, yung labanos. Masarap yun guys sa sinigang, diba? Sinigang na hipon. Bangs is life. <laughs> Nagbangs na naman ako kasi nga ang init pag pumupunta dito sa mukha ko kasi guys, ang init. Parang yung ano, parang ano yun, yung feeling ko eh, ang daming nakaganon sa mukha ko. Tapos pag tinatalian ko naman, kumakawala pa rin siya dahil maikli. So ayan, siguro hindi na ako makakapagpahaba ng ano, ng bangs ko. Ganyan. Tapos para hindi na rin ako naka-headband kasi sumasakit na yung ulo ko pag lagi ako. <laughs> So ayun, konti lang yun guys. Kinuha ko para nakaganyan na lang siya. At least punasan mo tas ganyan, wala na, tapos na. Yun kasi nag-iipit-ipit pa ako kung ano pa yung nilalagay ko sa ulo ko. O, ayan. Ganyan na lang. Bangs is life. Luluto na kami guys. Si Papa, tutulungan niya ako. Ayan, nakasalang na yung mainit na tubig.
Kumukulo.
Lulutuin mo pang.
Guys, luto tayo ng sinigang na hipon saka yung tulingan laman.
Tulingan.
Sangkap natin sibuyas, kamatis, luya, saka yung green na sili.
Sili.
Okra, yung gulay, saka kangkong. Saka sinigang mix. Kumukulo na yung ating tubig. Lagyan natin yung ating sangkap. Sabay natin yung okra. Lagay po natin yung ating kangkong. Isang side lang. Unahin natin, uli natin yung hipon para maging maluto yung kangkong para kay Mama Love yan. Paluto. Tatakpan po natin. Lagay tayo ng ating pangasim guys. At pwede natin isunod yung ating hipon.
Tatakpan natin.
Guys, luto na. Let's eat. Yun ang kasunod. Let's eat. <laughs> Bangs is life. <laughs> Nakabangs na naman ako.
Mas mga pagkukulang pagkasala po namin, din po namin kasalanan. Dalangin namin ito ay inaabot po namin sa mga pagtaas po ko. Ang ko po ang Haring si Jesus. Amen.
Amen. Sarap. Talaga hipon. Nung isang araw pa ako nagkikrave nito eh.
Alright.
Ha?
Sarap.
Sarap no? Hipon, tapos merong tulingan.
Malasa.
Lasa. Kasi sa Bicol, hindi sila sanay guys dun sa ano. Ano pala yan? Masyadong mataas. Hindi sila sanay sa yung tulingan, yung tuna, ganon. Inaano, sinisigang. Sanay sila doon, ginataan. Wala kaming serving spoon kasi itong kinukuha namin, inuubos namin. Sarap na sabaw. Tapos yung hipon, ganito siya kalaki. Super laki guys.
Malaman pa.
Laman. Ayan, lalo na ito, oh. Ganyan siya kalalaki.
Manis-manis.
Thank you, Ma. <laughs> Shout out sa'yo. Shout out kay Mama dyan sa Bicol. Hi, Ma. Ingat ka lagi, ah. Babalik kami ni Jo. Sarap. Ay, kaanghang ng sili.
Linamnam. Tubig mo.
Linamnam naman. Yummy, yummy. Grabe.
Maano siya? Malinamnam, no? Believe. Oh, hindi pa. Meron pa tayo sa ref. Ang anghang ng sili niya, mahal.
Ito, tikman ko.
Maanghang.
Ano nga?
Ano?
Sarap ng sabaw.
Anghang ng sili.
Grabe. Linamnam.
Maubos natin nga. <laughs>
Guys, oh. Tulingan.
Ang sarap, no? Lasa. Yumers. Sarap. Nakamiss ang Bicol. Pag natitikman ko to, parang nasa Bicol ako. Lalo na yung pagmamahal ng mga taga Bicol. Char. <laughs> Solid ang pagmamahal ng ano.
Solid.
Sarap. May gulay, may hipon, may isda.
Ay.
Ay.
So, pag mulat ng mata mo, nandun, nagtitinda na sila sa harapan mo eh.
Nasa Bicol kami, guys.
Kakatok sila sa gate. Ang daming ano, alimasag, ang daming pusit, ang daming nakupo, yung galunggong, tulingan.
Pusit. Tulingan. Alumahan, Bagong huli yung guys, sariwa.
Masarap ang buhay sa Bicol. Fresh ang mga ano. Dito naman, fresh din ang mga gulay. Meron din mga fresh na isda. Galing ng ano, ng Dagupan. Pag naubos na yung supply namin na ano, na seafood, mamalengke kami ni Papa sa ano, Dagupan. Mura din doon. Sarap mamili.
Pero sabi ko ng mga tinitinda, hindi pa yelado eh. Bagong huli talaga.
Fresh na fresh. Ayan, naubos na mga bebe yung kanilang mga pagkain. Ano, nasarapan kayo? Gusto nyo pala ng fish, tuna fish. <laughs> Nagustuhan nila, oh. Kasi yung ano, yung isang flavor ng ano nila, ng yung kinakain nila, isda din. Kaya sabi ko, malamang gusto din nila yung isda, yung lasa ng isda. First time yan, nagustuhan naman nila. Kaya nakakain sila na ano, hindi puro chicken. So mamayang hapon, hindi na namin sila bibilan ng ano, ng chicken. Kasi meron pa dyan tatlo yata na ano, nahiwa pa ng tulingan. Ano, bebe? Asan yung kwan natin, map natin? Mag-map sana ako. Pinakain ni Papa. Pa, andito yung may kwan dito, oh. May kanin dito. May kanin pa dito na luma. Tara na dun sa loob. Let's go na, baby ko. Doon na tayo sa loob. Wala na, hindi na naasikaso itong bahay. Ganyan na lang. Hello guys, kararating lang namin. At ang buong baryo ay nababalot ng kadiliman. <laughs> Walang kuryente. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Kami lang ang may kuryente. Opo. Bukas si Papa ng ano, generator. Mainit. Wala na namang kuryente.
Tumawag na siguro ng poste.
Yan, balot na balot ng kadiliman ang aming barangay. <laughs> Kami lang ang may ilaw.
Ito yung gas natin.
Ayan. Tayin natin yan. Yes po. Alam nyo, ito na lang yung kanin namin. Santingkal na lang kami ni Papa ng kanin. Hindi na kami nagsaing. Ayan. Tapos yung ulam namin, as usual, ganun pa rin kaninang tanghali. Yummers! <laughs> Okay, guys. Tapos na kami kumain. Nagmamadali kami. Sabi ko kay Papa, dalian namin na kumain para makaakyat na kami doon sa taas. Kasi habang nandito kami, opo. <laughs> Electric fan saka yung ilaw. At least doon sa taas, rest na kami, rest.
Ay, wala nang tubig.
Hinahanap mo yung batuta na yan. Yun pala, nandyan na. Nauna na.
Nauna na.
Ang galing talaga ka. Very good.
Ang dami ng ano dyan. Abubot.
Saan? Yeah. <laughs> Sobra. Amazing. <laughs>
Yan na lang walang toothbrush, walang tubig, no?
So, end it. Oh, mamaya na lang. Pag ano, pag okay nang <laughs> lahat. Alright. Electric fan tayo, family. <laughs>
Isa lang.
Oo. Of course. Isa lang, Papa. Dito tayo, may love ko. Uy, naligo yan. Bago kami umalis kanina, guys. Naligo yung mga baby na yan. Ang babango nila. Lalo na yun, Ate Bembelat. Ay, super.
Ang bela.
Bembelat! Super abango po, ato. Kamo. Oy. Ay. O, doon ka kaya kay Jamila. Samahan mo siya doon. Ha? Ayan, nagpalit kami ng bedsheet ni Papa. Dito naman tong dalawang bakulaw na to. <laughs> Andito naman tong dalawa na to. May plano pa yata yung isa na dito din makitulog. So, naligo sila guys kanina. Pinaliguan ko kaninang hapon. Kaya ang babango nila.
Parang bibigyan na doon.
Itong batuti na ito, oh.
Tulog. Para.
Parang gusto din dito matulog eh. Yung orangutang na to. <laughs> Ito, parang nahihirapan na si Sky pag ganito nakahaba yung balahibo niya. Parang hinihingal na siya lagi. Pansin mo pa? Bukas talaga ito, gugupitan ko na ito.
Mainit na siya.
Ayusin ko na itong ano nito.
Pero kita sa garden.
Ha?
Dala natin yung dami.
Kunin mo ang diaper yan. Baka mapalusutan tayo niyan eh. <laughs> Hindi kasi namin alam yung takbo na utak nito eh. <laughs> Habang nandito siya. Ayun, yung nasa ilalim pa, yung pants.
Ito.
Oo, yung nasa ilalim. Yung pink, yun ang kunin mo. Ay, hindi, yung isa.
May butas na ito eh.
Oo, yung isa, yung nasa ano, yung pasalawal ang ano niya, ang design niya.
Yan. Para isusuot na lang. Buti pa ito si Ate Kakay. Pag gusto nitong bumaba, pag naiihi, bumababa talaga ito. Kahit anong oras. Pero yan eh. Hindi mo alam ang takbo ng utak niyan eh.
<laughs> Hindi ka na.
<laughs> Dito ah, Papa. Ayan, may diaper na siya. Pwede na siya dyan. Higa ka na.
Higa na, higa na.
Higa na, bibi. Ito, kahit walang diaper. Ito, si maganda. Wala silang kuto. Walang ano, guys. Napakalinis ng balat nila, oh. <laughs> Kasi nga, dito lang sa loob ng bahay. Hindi rin yan, ano, hindi yan lumalakad sa kalsada, guys. Hindi ko siya pinapalakad sa kalsada. Sa madudumi, hindi sila lumalakad. Kaya sana pag nandun sila dun sa kabila, dun sa bukid, <laughs> mag-i-enjoy ang mga yan. Sigurado. Sige na. Ga na. Good night. Good night, mga bibi. Good night. Mamaya ito, bababa ito eh. Mabubwisit pag matagal na nandito si Bella. <laughs> Good night. Night, Papa. Good night, kakay ko. Good night, Bembela. Good night na. <laughs> Night, guys.
Guys, salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.